Happy Sunday mga Dabarkads! Today is Palm Sunday, which means bukas na po ang simula ng Lenten Specials ng Eat Bulaga. From Holy Monday hanggang Holy Wednesday ay mapapanood po natin iba-ibang grupo na todo aktingan, okay? At uh, magbibigay po ng mga storya na kapupulutan natin ng aral. So talagang nakaka-excite po yan. Kaya abangan po natin, nood po tayo starting tomorrow. Pagkatapos magla-live ako, mag-react tayo doon sa mga kaganapan doon sa mga sa mga Lenten special nila, okay? Uh, pero bago yan, ito muna po. O kasi ang daming mga tanong sa atin sa comment section at saan pa kung totoo ba yung paglipat sa Meralco. Kasi walang confirmation, walang ano, so tikom pa ang bibig ng lahat tungkol po dito, di ba? Lalo na nagkaroon pa ng tungkol sa A P T na nag-open uli, nag-ocular, posibleng doon uli. Pero meron pong bagong update. Nakita ko po ito uh, sa comment section ko kanina nung nag-live ako, na sa Wikipedia ng Meralco Theater nakalagay na ito daw Meralco Theater under construction and to be opened on the show's forty-fifth anniversary on Tuesday, July thirty, twenty twenty-four. Okay? So pag Wikipedia, tandaan po natin, minsan totoo, minsan nagkakamali din. O, pero ito po ang pinakabago na na update tungkol po sa Meralco kasi wala tayong nakikita, wala tayong nababalitaan. Naintindihan naman natin, syempre gusto ng ng show eh surprise, gusto niya eh. Pero ito may nagpost sa Wikipedia eh. Kitang-kita po ng lahat na forty-fifth anniversary, July thirty. Eh, para sa akin kasi, yung ang Meralco ay malaki, malaki talaga yung Meralco. So kung daily nandyan yung Eat Bulaga, baka hindi ganun ka ano eh, baka hindi ganun ka masyadong challenge, masyadong difficult for the show to stage na ganun kalaki araw-araw sa isang napakalaking theater katulad ng Meralco. So for uh, kung ito ay anniversary, special events, so doon kayang-kaya yun sa Meralco. Siguro pina-renovate nila at para maging uh, mapakita sa tao yung renovation sa Meralco, doon nila gaganapin sa forty-fifth anniversary ng Eat Bulaga. At least kesa sa ibang lugar, kesa sa ano, dito na sa pag-aari din ng M V P Group. Kasi Meralco under kay Boss M V P. So it makes sense. It makes sense na ano, na yung pong sa anniversary doon nila gagamitin itong Meralco para tuwing mga grand events, meron ng tahanan yung Eat Bulaga. So mangyayari, dalawa ang tahanan ng Eat Bulaga. Meron sa Reliance, meron dito sa Meralco Theater for big events. Um, yung sa A P T, nag-ocular, tingnan po natin. Kasi yun nga, kung darating yung Wowowin, sila yung kukuha doon sa Reliance, sila yung gagamit. O yung Eat Bulaga, syempre, mas malaking tahanan doon na posible sa A P T. Okay? Tayo naman, kahit saan naman mapunta ang Eat Bulaga, di ba? Ang importante, magkakasama yung Dabarkads, Tito Vic and Joey, yun naman po ang importante. Parang pamilya lang din natin. Kahit saan tayo tumira, Basta magkakasama yung pamilya, you are home. Ayan. So, posible po na dalawa yung maging bahay ng Eat Bulaga. Uh, Meralco Theater at yung either Reliance or A P T. So that is very good news. That is uh, magandang development po kasi uh, dalawa-dalawa yung po mga pwedeng gamitin na tahanan ng ating uh, tahanang pinaka pinaka-love natin. <laughs> Okay. Yung sa Eat Bulaga. So ayan, yun lang naman, yun lang naman yung update dito. Tingnan po natin kung meron pang uh, lalabas in the future at uh, kung ano pa yung kung ano pa yung mga magiging development pagdating po dito sa sa permanent home ng Eat Bulaga. Um, yung kanina, nandun ako sa, nag-live ako kanina, nandun kasama ko si Doc Willie at nilibre ako ng lunch doon sa Ugbo. Dito ako sa McKinley ngayon. So thank you very much, Doc Willie. Maraming salamat po, Doc Lisa, sa paglilibre sa akin ng lunch kanina. I truly appreciate it. Nandun yung video namin sa live ko sa YouTube, Models of Manila F M. So yun lang naman, yun lang naman po. Tomorrow, Holy Monday, abangan po natin yung pong uh, Lenten special ng Eat Bulaga at uh, pagkatapos magkwentuhan tayo. So itong itong Lenten, uh, itong Holy Week, sana po gamitin natin to para po magdasal sa Panginoon, para po makasama yung ating pamilya, magnilay-nilay at uh, sana po ay uh, yung pong pagmamahal, yung pong uh, yung pong paigtingin natin sa ating mga puso. Kung meron mang mga galit, ilabas na po natin ngayong Holy Week. Kung meron mang kailangang mag, uh, mag-apologize o ano, kaya tayo humiling, hum, humingi ng tawad or magpatawad, 'di ba? Gawin po natin ngayong Holy Week. Uh, tandaan po natin yung pong sakripisyo ni Kristo para sa atin at uh, mahalin po natin ang isa't isa. Yan naman po ang gusto ng ating mga Dabarkads. Good vibes lang tayo, okay? So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Salamat mga Dabarkads.